Doble kayod ang isang ina sa pagtitinda ng merienda para mapagamot ang anak niyang ipinanganak na may Peters Anomaly.
Isa itong congenital eye condition na nagdudulot ng pamumuti ng kornea ng mata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Laban lang para sa anak. Yan ang ginagawa ng isang ina sa Rizal para sa anak na nangangailangan ng cornea transplant. Si Baby Lucas, 2 years old, ay pinanganak na may Peters Anomaly. Isa itong rare congenital eye condition na nagdudulot ng pamumuti ng kornea ng mata.
Minsan may araw na tatakpan na didiinan niya sobra yung may sakit niya na mata. Kasi alam ko masakit.
Nito nga lang kasi nang isugod siya ulit sa ospital dahil sa mataas na eye pressure. Delikado raw ito dahil baka pati ang isa niyang mata madamay at mawala rin ng paningin. Dagdag pa ni Mommy Dimple, kailangan palagi silang nakatutok kay Baby Lucas. Kamakailan lang kasi inatake ito ng seizure dahil sa sobrang taas ng lagnat. Ayon sa doktor, bawal nang atakihin ulit ng seizure si Lucas dahil posibleng makadagdag pa ito sa komplikasyon sa kanyang mata.
Masyado siyang bata, di ba, kung iisipin mo. Actually, sa ganitong cases, mas maganda kung mas maagang maoperahan ng bata. Kasi once na kunyari pinanganak ang bata at may corneal opacity, kailangan as early as possible, tatanggalin mo yung nakaharang sa mata niya. No? Kaya kailangan, the earlier the surgery, the better. Kasi para maiwasan natin yung tinatawag na lazy eye or amblyopia.
Sa ngayon, rumaraket ng pagtitinda ng lumpia, pansit at mga kakanin si Mommy Dimple para sa mga pangangailangan ni Baby Lucas.
Hindi ko alam kung paano ko siya mapapagamot, kaya po lahat na lang po ng paraan ginagawa ko na po, manghingi ng tulong kung kani-kanino, kanino ko lumalapit. Sana po may mabuting puso na makapansin po sa amin, lalo po sa anak ko. Maraming marami pong salamat.
Maaari po kayong bumili ng mga paninda ni Mommy Dimple para matustusan nila ang gamutan ni Baby Lucas. O di kaya ay mag-donate sa detalye na nasa inyong screen. Ako si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.